Hello world! Hello universe! <laughs> Miss Universe, char lang. So bago ato sugdan ang ato ang journey, ato ang kuan karon for today's video. Gusto na nako i-flex ang mga lugar. Nice kaayo mga lugar dai. Oh, di ba? Fresh kaayo ba yun? Layo sa pollution. Mao nang ganahan siya kumuli sa among lugar, sa among probinsya. Dito gyud ka makakuan, makahuna-una jud ka naka peace of mind dai, unlike gyud sa syudad gyud ka nagpuyo. So, almost 22 days kong nawala diri ano, pero na-miss gyud nako dai, na homesick din ko bayot. So I love province. Hello mga kulungo! Mga kulungoon at mga guni-guni na ako nga <laughs> kasi mga friend. So asa man ako karon? Asa daw ko napita? Oh, wala na ako sa Manila ha. Naa na ako diri magbisaya na ta kay naa na ako diri sa Mindanao. Naa na ako sa amo ang lugar kung asa ko nagpuyo. Oh, kauban ako diri ah. Kita ko sa inyo ha. Kinsa ni? Hoy!
Avatar.
Hi. <laughs> Pag-hi ba? Hayop ka. Pag-hi.
Ay mga kulungoon, nabalik na pud ko sa vlog ni Panyang.
Yan, na-miss daw kanila. Oh, na-miss kanila ang scammer.
<laughs> Miss ko yung scam ko.
Oh, na-miss, grabe ba yung mga bash ato dito sa kuan sa video. Kuan, scammer daw ako daw lawas, nabayot daw, ana. Oh, mao ingon la Nicole.
Naggaling na ako mag-scam no.
Oh, ano ah, inggit mo kay wa mo ka-scam, kami na ka-scam.
Ubi na trabaho no, mga scam, ano nagkuning umtiyan.
Oh, correct. <laughs> I-wash out sa mga kuan ba mga nasuko. Mga nasuko sa ato ba, mga bashers.
Kamo mga basher, ay na mo kasuko sa amo ah, kay oh, tan-awa daw kay kung lawas oh, sa mga scam, scam scam ra gud na ba?
<laughs>
Ano mo paninood kay wala pa mi naninood ha.
<laughs> Ako na mga turon.
Sa tangkong ano.
Kung sa tangkong ang gimingaw kog tangkong. Uy, sa Manila Nicole, wa jud tangkong. Ay nay tangkong di Nicole kablo ka anak kagamay Nicole. 25.
Diri ah,
Upat ka buok 25.
Binuang man ay.
Oh, di just dagko pa kailang tangkong ito day. Luoy gikan-on.
Muha mig tangkong kay gimingaw si Panyang tangkong.
Oh, as in lami kaayo maggisa mi rog tangkong, mag-adobo, tarantanan na lang.
3 araw sa Manila, git-git.
<laughs> Matagal ako sa Manila. Di na ako magtagalog, kapoy Tagalog. Hago kay bayot, Tagalog. So tara uban ni minyo manguha mi og tangkong. Tara uban ta. Let's go! Go! Saan na siya?
Sige na tawag ating.
Eh, buhat kayo? Wala, kalami anak Nicole. Makaon na siya.
Oh, makaon eh.
Kasi na-miss ako sa probinsya ba? <laughs> 22 days sa Manila. Gusto mo makaon og kuan ka ng tawag ana oy kanang nipa. <laughs> Pagka abnormal <laughs> awa. So karon I love province talaga. Mo na miss na ako magdula-dula diri oh. Pak oh. Oh my God, kalami sa feeling. Ah, ah, ah.
<laughs> Kaya na ka pungkol ka. <laughs> Basta I love province. Nice kaayo dai. I'm so happy ug blessed ko na na nakauli na ko sa among lugar, sa akong lugar na natawhan. Basta lami kay diri ang feelings. Na homesick ko kadali. Miski 22 days ako nawala sa ano probinsya no, diri sa among lugar. At as mura jud ko mga one year na wala tungod sa na homesick jud ko po. So alain pa ato <laughs> namin nakita diri kanang kuan. Unsa ni siya kanang tapay-tapay, itlog sa tapay-tapay. So ingon magud nila na pag makita ka itlog sa tapay-tapay, kinahanglan imo hagi daw na siyang tan-awon lang tawon nimo kay naa siya number. Oh no, basi makadaog si Nicole karon og number sa lasto. <laughs> Ambot lang jud. Og sa diya iyan ang tan-aw. O i-check Nicole kay basig naa gyud na kaluy anday ka sa mga panuway. <laughs> Buang. O na Nicole naa wa lagi. <laughs> Mao na siya ang resulta sa dugay-dugay gid siya nakaabot sa vlog. So nanguha na gid siya og mga kuan tapay-tapay kay kanang kuan ba kay driven na kaayo makakuha jud og dadago dago limpak-limpak na kwarta. <laughs> Time is kuan na siya, Nicole, na siya timeline na ginatawag. So, oh, iyan na pa. Ah, oh my God, refreshing. Actually, karon no, ang mga tangkong namo diri karon is super, hindi na siya gwapa, di katulad ng dati. <laughs> Char, Tagalog na po. <laughs> Di katulad sa una na, di katulad, di para sa una na nindot kayo ang mga tangkong diri gwapa kay karon mura siya ning agi siya kaagnas, pero naagi sakit. <laughs> Siguro sa panahon, sa weather. <laughs> Basta ana lang kasimple. So ana lang. So manguha tag tangkong kay tangkong is life. Oh yes. Malagway subak lami kani siya, adubuhon siya tapos kuan na siya toyo, tapos lagyan na siya ma konting Magic Sarap. Okay na kay day, perfect na kay bayot. Lami kay day. Unlike sa Manila bayot, ang tangkong na day is 25 pesos upat lang kabuok bayot, pero di ka sure kung asa siya gikan na tangkong. <laughs> Malay to cemetery <laughs> char lang. <laughs> Basta diri fresh kaayo, walang halong chemicals, walang halong spray, mga ana organic kaayo jay diri abayot. Lain ang halo diri ang mga tae sa kabaw. <laughs> At least organic oh. <laughs> Tanga-tanga ka eh. Baka sampal ko mukha, char lang. Di ko na magtagalog, kapay Tagalog bayot. <laughs> So, bago yung manguli, syempre nakaagi mi og kuan, kanang ginatawag to og guava ba? Guava, char. Bayabas bayot. Lami kay day. Free lang ni diri sa amoa bayot. Free ang kawat. <laughs> Char lang. <laughs> So, lami kaayo ang bayabas sis. Super. Disclaimer pa lang ni siya sa mga likod og gipon kay kung di ka liog pangag pangag ka. <laughs> Nami sa nga bayabas ni Nicole, tamis kaayo.
Ta, lagi bunga na sabog. Mahulog ka?
Daga na friend. Kay kami tanan. Kapag me.
Sa una ni ko maulaw ka.
Maulaw ko pas ang kahoy pa niya bisag isa ka buok.
Karon di na.
Karon dili na jud kay. Na naman ang pamilyado na
Lahi na jud na sa una dalaga ka maulaw jud ka.
Maulaw jud ko.
Karon di na.
Mulukdoan, di ko mo
Kagamay ra ba ng kahoy nimo? Kaya ra na.
Lain.
Amo na lain. Kaya ra na siya.
Pangkuan lang ni panglutos tangkong.
<laughs> That is for today's video, mga kulong at guni-guni ko friend. Baboy! <laughs> Baboy! Baboy! So, mura dyan mig baboy. Wa ko'y labot. Ano man di ay, sila labot nimo. Bas kutukutuhon ta karon. <laughs> Char lang. Baboy!